Kung makakapagkwento lamang ang tubig sa ilog na ito, siguro'y marami na itong nabigyan ng inspirasyon. Sa bawat pag-agos kasi ng tubig, dala niya ang mga simpleng kwento ng buhay ng mga residenteng lumalapit rito. Ito ang DipaloRiver ng bayan ng San Quintin. Ilog na ipinangalan sa tawag sa tradisyonal na paraan ng paglalaba noong mga sinaunang panahon. Sa running water, dito mismo sa ilog. Mula noon hanggang ngayon, dito na rin nanggagaling ang tubig ng aabot sa 39,000 na mga residente mula sa 21 barangays ng bayan. May haba itong 6 na kilometro at nanggagaling ang tubig sa Caraballo Mountains ng Nueva Vizcaya.
Dinadivert natin gawa ng ano, kailangan din kasi ng patubig yung mga magsasaka. Gawa ng may pananim po sila ng mais o kaya mga sibuyas. Mostly itong mga January, dinadivert na nila, kinukuha na nila yung tubig dun sa pananim nila. After ma-divert na nila at hindi na po nila kailangan din ng tubig, may pupunta dito na isang mga kasamahan din nila, then ida-divert din nila doon sa kabila. Sa Barangay Casanta Mariaan, Capinpin, doon naman po sila nangangailangan ng tubig. Actually itong tubig na ito na galing dito sa DipaloRiver Park, mahalagang mahalaga po yan. Kasi gawa ng marami tayong mga nangangailangan na magsasaka. Kasi mostly dito sa mga barangay ng Apugan up to hanggang sa kabilang barangay, kailangan na kailangan nila talaga ng patubig. Gawa ng may tanim po sila ng palay, mais, saka sibuyas.
Hindi nauubusan ng tubig ang DipaloRiver and nagsisidagsaan ang mga turista dito tuwing hapon and especially during rainy seasons para mag-freshen up and to have fun with their families.
Napakadami pa pong plano na pwedeng gawin po sa mismong DipaloRiver Park po natin, no? Lalong-lalo na sa tourism sector po natin. Parang gusto rin namin gawing all-in-one po yung mismong area. Parang magkakaroon po siya ng food tourism, ng farm tourism, magkakaroon din po ng faith and culture tourism po doon po mismo sa area na yon. As well as parang pati sports tourism, which is incorporated siya sa tourism development plan na ginagawa po at dinadraft po ngayon ng lokal na pamahalaan ng San Quintin at ng ating opisina, ang Tourism Office po. Pero expect po natin sa mga susunod na taon pa ay idedire-diretso po yung mga pagpapaganda at paglagay po ng mga bagong atraksyon na makikita mismo sa DIpalo River Park.
Ilan sa parte ng ilog, nasira man noong 1990s killer earthquake, pero hanggang ngayon naman, katuwang ito ng mga residente ng bayan at nagsisilbi na ring pasyalan at lugar pahingahan.